Magte-trail pa kami ni paring Fernan ko bukas ah.
So guys, time check. Alas otso na, nandito pa rin kami sa bundok. Ilawan mo sila.
Didire didiretso pa ako doon?
Ayan si Sean.
Wag na kaya ako maligo. Diretso na Batangas.
Pare! Joed.
Hercules.
Hercules. Boss Dion.
Matibay mo.
Boss Chris. Tsaka si paring Hercules din. Y Z pa nga.
Oh, si Papa P.
Oh, Papa P.
Papa P.
Pa Papi! Gwapo nung umakyat, pangit nung bumaba.
Ryan, shout out ka na sa mga sasawa natin. Jerry.
Oh, putang ina, ano ba nangyayari sa mundo?
Aray.
Ba't tayo tayo kalsada, nandito tayo?
Tubusin niyo na po ako!
Oy, hindi ka kita. Tutok mo sa'yo.
Shout out! Shout out! Shout out! Shout out!
Tubusin niyo na po ako, tubusin niyo na ako. <laughs>
So yun guys, welcome back to my channel. Isa na naman tayong trail. Pupunta tayo ngayon sa San Miguel tayo pupunta ngayon. Ito yung mga motor natin. Ito pala isa. Ay pare, thinking Pinoy ka. <laughs> Boss Jepoy. Ano na?
Si Makata yun. Si Makata.
Si Makata. <laughs> Boss Ryan, Boss Dion. Ayusin na lang. Ah, Joed. Nawala sakit mo, ano?
Oo.
Isang trail na naman at dadayo pa nga. Punta kaming San Miguel. Doon kami, doon kami magkakalat. Woo! Ayan. Ayan mga kasama. Boss Jason, let's go. <laughs> May lagnat, may nanat.
Ingat.
Yan, nakakain muna, oh.
Minute later, later minute.
So yun guys, nandito na kami ngayon sa San Miguel. May mga bago tayong tropang kasama. Yan, si Boss Dion, tsaka mga tiga Garay. Garay. Mga tiga Garay.
Piolo, si Piolo.
Kaya si Boss Piolo. Yan, matagal na talaga nagte-trail yan guys. Kaya kaya siya lang yung susundan namin.
Sa Santa Maria.
<laughs> Siya yung susundan namin ngayon. Yun, ma- medyo masaya yung ano natin ngayon. Sana maging safe yung ride na to. Sana walang mangyaring masama sa amin. So, update na lang ako mamaya.
So, let's go, let's go! Dion!
Bossing!
Uh, handa na ba pare?
Oh!
<laughs> Boss Chris!
Boss.
Joed! Nyeri! Ayan, Boss Ryan. Ayan si Tommy.
Sap kasalsal.
<laughs> Pakita mo naman yung bagong jersey natin dyan. Oh, ito, mga tiga-garay, mga bagong tropa.
Rider, rider.
Subscribe kayo sa kanya. Ano yung ano mo ulit?
Yes. Rider, rideran. Yun na yun.
Uh, oh, oo nga pala.
Idol.
Oh, napanood ko na. Okay, Rider Rideran. Ah, bagong tropa, bagong kasama.
Subscribe din. Idol Fabian.
Thank you, thank you, thank you. Ha? <laughs> So, ayan guys, let's go! Marami tayong bagong tropa ngayon, nakasama. So ayan, ang dami natin ngayon. Woo! Power! Oh ha? Oh, ang dami natin ngayon. Boss Jason ang nasa una. Yun, power! Let's go! Woo! Yun! Unang sabak, ilog agad. So, saan tayo ngayon dadaan yan? Ah, doon ang daan. <laughs> Putang ina mo, binitin mo ako, Joed! <laughs> Woo! Solo tayo ngayon babiyahe. Ang daming naiwan. Nasa harap natin ngayon si Jesty tsaka si Sean. Nakauna. Dulas. Bato. Narinig mo pa yon?
Yeah, bibidyo kita dito. <laughs> Kamay mo na sa vlog.
Ah! <laughs> Wag mo ako tutulungan! Wag! Mababawasan na yabang ko!
Gago!
O sige, tulungan mo na ako. Bira! Bira, Joed! Oy. One down. Dini ka dumaan! Dini daan pare, sa daan na mayabang! Iyan! Yan ang gusto ko! Utang na! Iyan! Yan ang kakana! Iyan! Iyan! Putang na! Yan! Gusto ko! Opo! Diyos ko po! Ayan na po si Danger Mac!
Ayan na! Ano kaya ang mangyayari?
Alis dyan! Alis dyan!
Yan, dali ni Mac.
Magaling ang putang na!
Yun lang!
Yun lang! <laughs> Ah! Nabales! <laughs> Ano siya, medyo napagod po siya.
Shout out Moto Classic! Pino tayo sa bundok.
Oh. Moto Classic! Moto Classic! Ayan, Moto Classic. Salamat, paring Jack. Salamat.
Hello, Goldie. Hi, Goldie.
Okay.
May ano ba? Meron bang lubluban?
Meron daw.
Ah, lublob?
Doon daw tayo kakain eh.
Doon?
Oh, tara na.
Ano masasabi mo, Boss Dion?
Wala. Sabi ko sa loob ng helmet, di masakit, di masakit.
Gusto ko kasama, pare. Ito, putang nang to. Pasok to, pasok. Pasok.
Ha?
Pasok.
Natin, kawawa naman, oh.
Ah.
Parang mga ipis sa daan.
Hindi na bebe, hindi na bebente si Aret, sa'yo na.
Parang langgam nga sa daan. Hindi mo.
Putang ina.
Boss Ryan lang, malakas! Putang ina, pasok na, lalo pa na pasama.
Ah! Thank you, boss! Yun, lubatin na natin to. Malapit na tayo, konti na lang. Ah, boss, kay bossing na tumulong sa akin kanina. Thank you, thank you.
Bakit tinulungan din naman kita?
Ha? O, de, ikaw na rin.
Tinulungan din kita.
Hoy, tinulungan kita sa puno.
Oh, <laughs> thank you, thank you, thank you.
Sa puno.
Boss, makiki ano lang ako.
Ocho daw, ocho, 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 ocho.
Ah! <laughs> Ayos yan, ayos! Maganda, maganda.
Testing lang, testing lang yun.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Aba, lintek. Nice! Nice, nice, nice! <laughs> Nice! Lakas ng D T, guys, oh. Parang hindi mabigat yung sakay. Oh, grabe. Panis! Basic! Ah, gutom na gutom. Hoy, titingin kayo dito, mga gutom na gutom.
Kain, kain.
Dito tayo, usod-usod. Wala normal na nababasa dyan.
Oh, dito kayo ah. Pasok kayo sa kuweba.
Dito tayo, dito tayo. Sama-sama tayo dito.
Ah, pasok, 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 pasok. Oh. <laughs> Uy! Aray ko!
Dalawang beses na yan!
Putang ina! <laughs> Ganyan din ako kanina. Sobrang ganda dito kaso sobrang hirap oh. Di ba?
Hindi natin na-appreciate yung ano ah.
Kaya nga eh. Madali lang talaga to guys kahit sobrang tarik. Kaso talagang madulas yung putik. Para siyang langis. Paganda dito sa Bakahan. So yun na nga no. Inabutan na kami ng ulan tapos anong oras na. Sobrang dulas. Tapos sa pagkakamali mo lang, bangin na yun. Ah, hirap. Ayan. Tandem. So yun guys, malapit na kaming makapanek. Mag-aalas kwatro na. Gagabihin na kami talaga nito. Uwi pa kami. Hirap. Ah, uh, so yun. Tunay naman na napakaganda. Woo! Bakahan is real. So ayun, nandito na kami. Time check, five P M Talagang gagabi na kami. Kaya, uh, good luck. Woo! Lakas ng hangin. Sarap dito, no? Tara. Ganda, no?
Minute later, later minute.
Nako, nagburubok ang motor.
Baba muna. Masisira, Tom. Mahirapan yan. Eto na, ang malakas na ulan. Inabutan na kami sa tuktok ng bundok. Giniginaw na ako. Tangina, walang tataguan dito. Pare, malakas ulan. Pahinain muna natin konti, dadaan lang yan. Ano ba meron doon? Ha? Bakit hindi ka makaahon?
Taas eh.
Paano mataas?
Mabibitin ako dito tapos pagka...
Nakauno?
Minute later, later minute.
So guys, time check. Alas otso na, nandito pa rin kami sa bundok. Ilaman mo sila. Didiretso pa ako doon? Ayan si Sean.
Huwag na kaya ako maligo.
Pare! Joel.
Hercules.
Hercules. Boss Dion. Boss Chris. Tsaka si paring Hercules din. Y Z pa nga.
Oh, si Papa P.
Oh, Papa P.
Papa P.
Papa P. Ryan, shout out ka na sa mga sasawa natin.
Gwapo nung umakyat, pangit nung bumaba.
Jerry.
Oh, putang ina, ano ba nangyayari sa mundo?
Aray.
Tayo tayo kalsada, nandito tayo.
Tubusin niyo na po ako.
Oy, hindi ka kita. Tutok mo sa'yo.
Shout out, shout out, shout out, shout out.
Tubusin niyo na po ako. Tubusin niyo na ako. <laughs> Nanay.
Kami. Rider, rider. Vlog pa more.
Ayan, uh,
<laughs> Bossing.
pero to boss, balikan natin pagka umaaraw.
Hmm?
Tag-araw.
Ito, masarap pag-araw. Oo, oh, walang problema.
Ayan, mga tropa natin ngayon.
Pero baka di na namin kayo makita.
Sama-sama tayo dito. So yan guys, update ko na lang kayo mamaya pag nakababa na kami. Siguro mga umaga na yan. Sana, sana.
Twenty-four hours later.
Ah, so yun guys, good morning. Alas sais na. Time check tayo, alas sais na. Hindi na, hindi ko na alam kung ano yung mga pinagsasabi ko kasi
What? Bro, what are you talking about, man?
ala na eh. Pagod na pagod na. Pare! Wala na! twenty-four hours trail. Tama ba? twenty-four hours? Tangina. Boss Chris, ayan yung mga sub- survivor natin. Boss Dion, fifty K.
Tayo na.
Boss Ryan, magpapa-unli. <laughs> Oh, shout out kay Boss Big Boy. Puta, napaka-solid ng pagsuporta sa mga ano.
Ah, sasabihin ako.
Hindi po kami natulog sa bundok. Hindi po kami natulog.
Boss Big Boy.
Pero twenty-four oras lang ang trail.
Woo!
Oo, twenty-four hours po kami nag-trail. Ah.
Tatlo sila. Asa si Kuya Carl?
Yo, what's up?
Ere, ere, ere.
Ere.
Pilay.
O tayo parin Jojo.
Arin Jojo.
Asan ka ba? Ayan si parin Jojo.
Ayoko eh.
Naawa sa amin. Siya no. Oy, Pio. <laughs> Eh, terrorist oh. Tsaka mga mga bagong tropang garay natin.
Gray.
Boss, survivor tayo. Thank you, thank you.
Sana po masama ulit.
Nako, pahinga muna. Uh, ayan guys, subscribe nyo siya. Rider Rideran. Suportahan natin, pre. Suportahan natin. Solid yan, mabait yan. Malapit na kami guys. Isang ano na lang to. Isang baba na lang. Wow! Grabe!
Mag-trail basta maaraw lang. Okay lang.
Ngayon lang nangyari sa buong buhay ko to. Ayan po ang mga survivor.
Mga misis namin.
Mamaya na, baka mabaliwan pa ako.
Nasa baba, nagantay.
Mama, papalo!
Magaan na yung pagkarap ng feeling.
Hindi ba kayo nakatawag kanina sa ibabaw?
Nakatawag.
Ah, nakatawag.
Doon kami nakahingi ng rescue.
Boss Big Boy, thank you, thank you. Woo! But
Nihintay na kayo ng mga asawa nyo. Palo kayo! Andiyan dyan sa baba.
di, di mo malaman kung nagagalit o natatakot na nawala kami, no?
Oo.
Oo, sana payagan ulit.
Hindi, maulit pa yan. Mahirap lang dito umulan.
Oh, let's go! Baka balitaan na lang tayo mamaya.
Pre, sa baba na kaya ka?
Bye! Kanina, hindi na makapagsalita.
Ano, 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 pare, pare.
Ah, susuko!
Okay na kami, okay na kami. <laughs>
Picture!
Pare, hindi mo na kita tulungan ng bandang ulit, ano? Ala na.
So, yun nga, no? Nasundo pa nga! Nakarating na San Miguel. <laughs> Chichinelasin. Ay, madam, ba't nagtatago ka, madam? Whew. Huling ilog na ba to? Huling ilog na? Sige, Tommy!
Whew, malaking tubig. Malapit na ba to hanggang sa parking? <laughs> Malapit na ba to? <laughs>